Alam nyo ba na ang isang simpleng alagang manok ay maaaring magbigay ng kita para sa pamilya at makatulong sa kalikasan? Ngayong araw, sabay-sabay nating tutuklasin kung paano alagaan ang mga poultry animals sa natural na paraan, ligtas para sa ating kalusugan at kapaki-pakinabang para sa kabuhayan. Sa araling ito, matututuhan natin kung mailalarawan ang tamang pasilidad at pabahay para sa mga poultry animals. Matutukoy ang mga posibleng panganib sa pag-aalaga. Malalaman ang tamang paraan ng pagsugpo sa sakit at tamang waste management. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin! Bago tayo magsimula, maglaro muna tayo ng Tumpak Nurse. Kumuha ng kapareha. Ang magkapareha na pareho ang sagot sa ibinigay na tanong ang magkakaroon ng puntos.
Pabahay at pasilidad. Ang tamang pabahay ay napakahalaga upang manatiling malusog at produktibo ang ating mga poultry animals. May iba't ibang uri ng kulungan depende sa edad at gamit ng mga alaga. Brooder house. Para sa mga sisiw, mula kapanganakan hanggang ilang linggo. May init mula sa heat lamp o gas brooder para mapanatili ang tamang temperatura. Grower house. Para sa manok na nasa pagitan ng brooding at laying stage. Kailangan ng mas maluwang na espasyo para sa paglaki. Free range system. Pinapayagan ang mga manok na malayang gumala sa bukid o malawak na bakuran. Karaniwang may maliliit na mobile co-ops para protektado sila sa gabi. Deep litter at slatted floor systems. May makapal na litter materials o sahig na may slats para mas madaling linisin ang dumi. Environmentally controlled housing. Modernong pabahay na may kontrol sa temperatura, bentilasyon at ilaw para sa mataas na produksyon at kalusugan ng mga manok. Mahalagang maluwag, may maayos na bentilasyon, at malapit sa malinis na tubig ang kulungan. Kapag siksikan o kulang sa hangin, madaling kumalat ang sakit at ma-stress ang mga alaga. Pagkain at tubig. Bukod sa maayos na tirahan, kailangan ding tiyakin na ang pagkain at tubig ay malinis at masustansya. Para sa manok, starting mash para sa mga sisiw, growing mash para sa mga batang manok, at laying mash para sa mga inahing ng itlog. Para sa itik o pato, starter mash, mash feed na mayaman sa protina, at laying feed para mas marami ang itlog. Para sa pugo at pabo. Kombinasyon ng butil, gulay, cottage cheese, at iba pang pagkaing mayaman sa bitamina at mineral. Tips sa pagpapakain. Gumamit ng panukat at lagayan para di masayang ang pagkain. Pakainin ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Laging may nakahandang malinis na inumin. Mahalaga ito hindi lang para uminom, kundi para rin sa paglilinis ng kulungan at gamit. Panganib at bitamina. May mga panganib din sa pag-aalaga ng poultry animals na dapat bantayan. Sakit at impeksyon. Mabilis kumalat kung marumi ang kulungan. Kalusugan ng tao. Maaaring magdulot ng allergy at respiratory diseases. Peste, tulad ng daga na nagdadala ng sakit at maaaring umatake sa mga alaga. Pagkawala ng kita, dulot ng pabago-bagong presyo o bird flu outbreak.
Waste management, maling pagtatapon ng dumi ay nagdudulot ng polusyon. Upang manatiling malusog ang mga alaga, bigyan sila ng sapat na bitamina. Bitamina A, para sa paglaki at malusog na balat. Bitamina D, para sa matibay na buto at magandang kalidad ng itlog. Bitamina E, para sa magandang reproductive health. Bitamina K, para sa normal na pamumuo ng dugo. Mga B vitamins, para sa metabolismo at enerhiya. Ang ilang bitamina ay nakukuha mula sa sikat ng araw, vitamin D at sa mga sangkap ng feed, pero mainam na magdagdag ng premix para siguradong kumpleto ang nutrisyon. Ngayon kunin ninyo ang inyong mga kuwaderno at sagutin natin ang mga katanungan. Anong uri ng pabahay ang kailangan para sa mga sisiw na bagong pisa? Bakit mahalaga ang bentilasyon sa kulungan? Magbigay ng dalawang halimbawa ng pagkaing ibinibigay sa itik o pato. Aling bitamina ang tumutulong sa pamumuo ng dugo? Ngayon na alam na natin ang tamang pabahay, pagkain at pangangalaga laban sa sakit, handa na tayong lumikha ng sariling disenyo ng kulungan para sa ating mga alagang ibon. Pero bago ang ating mga gawain, sagutin muna ito. Isipin na balak mong mag-alaga ng 10 manok. Ano ang mga hakbang na gagawin mo para mapanatiling ligtas at malusog ang mga ito? Ibahagi ang iyong plano sa klase. Sa natural na pag-aalaga ng poultry animals, napapangalagaan natin ang ating kalusugan, nakakatulong sa kalikasan at may dagdag kita pa para sa pamilya. Tandaan, maayos na pabahay, tamang pagkain at tubig, at wastong waste management ang susi sa matagumpay na poultry farming. Handa ka na bang maging isang responsableng poultry caretaker? Kayang-kaya mo yan! Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.